So una natin gawin, bilangin muna natin itong hollow block na nagamit natin. So kung bilangin natin doon, may dalawa, dalawang nakabaon, tapos two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. thirteen pieces. Yung pabalagbag naman, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine point five. Okay. thirteen pieces times nine point five is equals to one hundred twenty-three pieces. So gawin na natin one hundred twenty-four pieces yung hollow block niyan. So ang haba nito, magmula dun sa dulo hanggang dito sa dulo is three point nine. So ang isama natin yung poste pa is mas, uh, sa four meter siya. Nasa four meter. Pero yung hollow block natin is three point nine lang. Hindi natin sinali yung dalawang poste. Ayan. Yun lang yung sinukat ko. So kung isasali yung poste, ang haba is four meter. Tapos yung taas niya naman, yung taas niya mula dito sa finish lang ng flooring is two point six. So hindi natin sinama yung dalawa sa ilalim. Sa flooring lang tayo nagbase doon. So may dalawa pa kasi sa ilalim na hollow block. So two point six. Tapos yung uh, haba is three point nine. Hindi kasama yung dalawang poste. Yan. So yung bakal naman natin na nagasto rito, mula sa puting, puting lang ng wall, hindi nakasama yung puting doon sa uh, paril, sa kulong puting natin, hindi kasama yon. Pero diretsuhan naman yan, nakakonekta naman yung kuha natin, yung puting ng wall puting sa mga puting ng kulong. Yan. So ang lahat-lahat na na bakal na nagamit natin is siyam na piraso, nine pieces. Okay. nine pieces. So kung simento naman, ang nagamit natin dito is limang pirasong simento. Yan. So ayan, ah, limang sako yung nagamit nating simento dyan. So ayan. Uh, ang hollow block, recall lang natin, yung hollow block na gamit natin dito is one hundred twenty-four pieces. Tapos siyam na piraso na nine millimeter ang nagamit natin sa wall na to, kasama na yung mga puting niya. Yan, tapos limang sako na simento. So ang buhangin, bali naka twenty sako tayo na buhangin, halos isang cubic siya. So kung ito total na natin yan, Ang hollow block kasi dito sa amin is thirteen pesos yung isa. So one hundred twenty-four, one hundred twenty-four times thirteen is one thousand seven hundred thirty-six. Tapos limang pirasong simento. So two hundred twenty yung isa. So one thousand one hundred. Okay, one thousand one hundred. Yan. Tapos yung bakal natin na tig ninety pesos yung isa is eight hundred ten sa siyam na piraso. Siyam piraso times ninety is eight hundred ten. Yung alambre na isang kilo is ninety pesos. Tapos yung buhangin natin na isang cubic is nine hundred. So ayan, kung itotal natin lahat yan, ang halaga ng ito, ng area na to, na ang taas ay uh, two point six o three meter. Pagpalagay natin na three meter na mahigit mula dun sa puting, o mga three point five ang taas mula dun sa puting. Tapos yung haba na four meter, yan, kasama na yung mga poste. Ang nag, ang nagkakahalaga na yan, hollow block lang ha, hollow block lang, hollow block lang, hindi kasama yung poste sa sa kinikwenta natin. Doon sa nauna kong video, andoon yung halaga ng dalawang posting to. So itong hollow block lang, bakal, simento, buhangin, ah, nagkakahalaga to ng four thousand six hundred thirty-six. Lahat-lahat na yan. Okay, tubig lang hindi sinali natin dyan dahil libre naman yung tubig. So ayan, yung haba niyan is uh, three point nine, mga hollow block lang ha. Tapos yung taas niya, mga nasa three, three meter pataas. Kasi yung sa flooring natin, mula sa flooring natin, ang taas niyan is two point six. So ayan, yung halaga niyan is four thousand six hundred thirty-six. So ayan, bali inaumpisa na rin natin yung biga dito. So subaybayan nyo ako sa uh, susunod pa na mga araw. Nag-iipon muna ako kasi wala akong budget sa ngayon. So hindi pa tapos, kulang pa yung mga bakal na yan. Yan, kulang pa yan kasi nakinapos ako ng budget. Subaybayan nyo, mas maigi kung ilalike nyo tapos isa-subscribe nyo yung video na to para pag gumawa uli ako, i-update ko kayo kung anong mga materyales, kung magkano yung nagagasto natin sa bawat step na gagawin natin. Okay? Okay, sa para mas makita nyo ang uh, detalye ng kwentahan natin, uh, ilalagay ko sa description below. Pakipindot nyo na lang yung more para makita nyo yung uh, mga materyales na ginamit at magkano. Ililista ko doon, ilalagay ko doon. Okay?